Yo! What's up mga kadon? Welcome kayo sa panibago kong vlog. Alright mga kadon, no? Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan bago ako mag-start, pindutin nyo lang yung subscribe button at ang notification bell para ma-notify pa kayo kapag meron akong mga bago ilalabas na video. Alright, so yun, no? Bago ako mag-start, so kamustahin ko muna yung mga kadon ko dyan, no? Binabati ko kayo lahat, shoutout sa inyo. At yun, ang topic natin for today is alopecia. Alright, so way back for 2014, 2015, di ko na maalala, nagkaroon kasi ako ng ganyang klaseng condition sa buhok, no? So, sakit to, no? Na siguro dami na nagkakaroon ng ganito, no? Kaya ang daming nagko-comment sa akin, no, about sa alopecia, kung ano ba mga gamot, kung paano ba bilhin yan, kung kailangan ba ng reseta. So, tapusin nyo itong video ko, sasagutin ko sa inyo lahat ng mga katanungan ninyo. Alright, so disclaimer lang, wala ako sa lugar para magsabi sa inyo kung ano bang dapat na gamot para dyan. Yung sasabihin ko is based lang sa aking experience. Alright, so hindi ko kayo pinipilit na gawin niyo yung ginawa ko. Pero kikwento ko na rin sa inyo yung mga experiences ko about sa sakit na to. Alright, so paliwanag ko muna. Ang alopecia, isang sakit siya sa buhok, no? So sa scalp, gano'n, naglalagas siya. So, ang pagkakaalam ko, dalawang type siya, no? Isang alopecia areata, tsaka alopecia universalis. Alright, so ang pagkakaiba nun, sa pagkakaalam ko, ang alopecia universalis, yun yung talagang halos lahat ng buhok mo sa katawan mo is malalagas. Halos lahat ng buhok, makalbo ko talaga, buhok, kalbo, pati kilay, bigote, lahat ng balahibo sa katawan mo ay malalagas. Yun yung universalis. Meron naman alopecia areata. Yun naman yung ibang parte ng mga may buhok sa katawan mo ay malalagas. Magpopoklat-poklat lang siya, no? Ganun lang yung sa areata. Alright, so yun yung nangyari sa akin, areata. Alright, so about sa universalis, hindi ko alam kung ano bang treatment na para doon, no? So kung sakaling meron kayo nun at napanood nyo to, mas mainam na dumirekta kayo sa doktor mismo, no? Sa mga specialist about sa scalp. Alright, so yun ang masasuggest ko, no? Alright, so yun, kahit may areata kayo, mas suggested ko na mas magpa-doktor kayo, no? Para mas sigurado kung ano yung meron sa sakit, meron sa alopecia nyo. Okay? So, itong sasabihin ko, based lang talaga sa experience ko. Alright, so yun. Way back 2014, 2015, hindi ko na alam kung ano eksaktong date, no?
So, na-vlog ko na rin to, dalawang beses na, no? At yun nga, ang daming nag-comment sa akin, no? Nagtatanong, ano bang dapat na gamot, saan ba dapat bilhin, kailangan ba ng reseta. Okay, so kwento ko muna sa inyo. Nung nagkaroon ako nun, hindi ko alam na alopecia siya, no? Nagulat na lang ako na nagkaroon ako ng mga maliliit na poklat sa buhok. Yan. Tapos dumadami siya. So, meron akong kaibigan na nagkaroon din ng ganun. So, sabi ko, ano bang gamot para doon? So, sinabi niya sa akin, meron daw siyang ginagamit na treatment para doon. So, binili ko rin yung treatment na yon. Pinagamit niya ako ng ganung treatment, pero hindi ko na rin sasabihin sa inyo kung anong treatment yun. Alright, so, and then naglagay ako nun. Medyo may kamahalan yung treatment na yun, mga kadon. Sa maliit na bote pa lang is nagkakahalaga na siya na 700 plus. Noon ewan ko lang kung magkano ngayon yun. Pero sa gamot kasi na yun, sa treatment na yun, hindi siya ganun ka-effective. No? Effective siya, kaya lang parang hindi siya para dun sa alopecia. So tumutubo siya, para siyang balahibo yung tubo niya na kulay puti. Ganun lang yung tubo niya. And then tumagal, halos isang taon din ang tumagal na ganun, no? Wala siyang improvement, puro ganun lang ang tinutubo niya. So nag-decide ako na magpa-check up. Magpa-check up ako sa dermatologist sa Quezon City. And then, yun nga, sinabi sa akin na meron ako alopecia na dahil sa stress, kulang sa tulog, pagbaba ng immune system, yan ang iiwasan nyo. Alright, kasi minsan nakukuha din talaga yun sa kulang sa tulog, pagbaba ng immune system, at stress. Number one yan, stress, kaya nagkakaganon. Alright, so kung may ganyan kayo, iwasan nyo na magpuyat at ma-stress at pataasin nyo yung immune system nyo, no? Then yun, niresetahan ako ng vitamins, no? Para sa immune system ko, para tumaas. And then niresetahan ako ng gamot. Actually, bago niya ako resetahan, pinapili niya ako. Binigyan niya ako ng option kasi meron kasi siyang treatment sa alopecia na ni-inject. Alright? So, sabi niya, by session yun. So, pero tapos ang effect nun, mas mabilis kapag inject. Kaya lang by session siya, no? At ang ayaw ko lang sa ganun kasi medyo masakit siya, no? <laughs> Ayaw ko na injection na yung ulo mo, no? Sakit nun. So, Pati sa kilay, kasi sa kilay din, nalagas ako ang kilay, kalahati ng kilay ko nalagas din. So ayoko kako. Sabi ko may iba pa bang option? And then yun nga, sinabi niya, meron naman dyan na pinapahid lang na treatment para tumubo. Kaya lang daw yun as medyo mas matagal lang siya ng konti ang improvement niya dahil yun nga, pahid lang siya. Hindi katulad ng in-inject kasi directly talaga ipapasok sa scalp mo, no? Kaya mas mabilis. Then sabi ko, sige, umabot na nga na isang taon tong sakit ko na to eh. Kaya pumayag na ako na kahit yung external use na lang na pamahid. Yun, sabi ko. And then yung niresetahan nga ako nung gamot na yun. Yun yung sasabihin ko sa inyo. Alright, so sabihin ko muna sa inyo yung effect sa akin, no? Para malinaw tayo. And then after nga nun, mga kadon, ginamit ko na siya. And then first day, naglagay ako nun. Yan. And then the second day, nagkakaroon siya ng improvement, nagkakaroon siya ng tubo talaga na maliliit, na kulay itim. Hindi katulad dun sa una kong treatment na ginamit, is puti yung lumalabas na parang balahibo lang. Yun talaga, buhok talaga yung tumutubo na itim. And then the next day, hanggang umabot na isang linggo, after 1 week, may tumubo na talaga siya na buhok. Ganun siya ka-effective. Alright, then tinuloy-tuloy ko lang siya hanggang sa tumubo na talaga yung buhok ko. Nung tumubo na siya, in-stop ko na siya kasi okay na eh, tumutubo na eh. And then inobserbahan ko siya na hindi ko na siya nilalagyan ng treatment, okay na. Yun, dire-diretso na. Makikita nyo, maayos na yung kilay ko. Matagal na rin to. O, halos ano na rin, no? Kasi 2015 pa eh. Alright, so yun mga kadon, no, sasabihin ko sa inyo, yun, disclaimer lang, no? Kasi ang dami talaga nagko-comment sa akin. Eh, baka may makapanood sa akin na specialist, no? So, yan, disclaimer na rin. Hindi ko nire-recommend talaga sa inyo, no? Ito ay based na sa experience ko. Alright, so ang ginamit ko na treatment is clobetasol. Yan, lalagay ko na lang sa screen. Yan, ewan ko lang kung may available pa ngayon yan sa Mercury. Yan. Nabibili yan kahit walang reseta. Yan. Tatlong klase yata yan, ganyan. Merong cream type, merong para siyang ointment, meron din parang water base, pang scalp talaga siya, no? Okay, so yan. Pwede kayo bumili niyan sa Mercury nang walang reseta. Okay, so marami na rin ako na-advise na ganyan, no? Mga, kasi nagugupit ako ng buhok, stylist ako. So may mga nagiging kliyente ako na merong ganong sakit din, no? Nagpopoklat sila. Sabi ko, sir, meron ka alopecia, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi niya, meron naman ako alam na gamot dyan. So, sinabi ko sa kanya, then after nung bumalik siya, nagulat siya, tuwang-tuwa siya sa akin, tumubo na daw yung buhok niya. So, yun nga, effective talaga siya, no? Pero, yun, sa mga may alopecia dyan, yung mga nagpopoklat-poklat, para malinaw lang, no?
Try nyo lang muna. Pero kung talagang hindi siya effective, mas maganda, dumirekta na kayo sa mga specialist, sa dermatologist, mga doktor talaga, no, na specialist sa scalp. Alright, so yun lang mga kadol, no, ginawa ko tong video na to para sa inyo. Sa mga nagtatanong dyan, para lang malinaw, no. Alright, so sana natulungan ko kayo. Alright, so yun mga kadol, no, so that's it for today. Maraming salamat sa umabot sa punto na to, no. Yan, sana nakatulong ako sa inyo. Alright, so yun, hanggang dito na lang mga kadol. Sa mga hindi pala nakasubscribe dyan, pindutin nyo lang yung subscribe button at ang notification bell para mas ma-notify pa kayo kapag may lalabas akong video. Alright, so that's it. Maraming salamat mga kadol.